Morning, good morning. Dito pa rin po tayo sa loob ng Botanical Garden sa Baguio City. Okay? Walking-walking po tayo dito. I-picture natin ang magagandang bulaklak. Diyan po tayo sa galing.
Ay, ano, yung ano natin, yung public enemy natin, dumating ba? Dadadaldal.
May kainan. May restroom. Lakad tayo. Dito. Yung gusto mong magpa-picture, dito. Tingnan natin. Ay, may bayad pala. 50 daw.
50 lang, sir. Halika na.
Wala na akong pera eh. Pag senior, wala bang bawas? <laughs> Pag senior ka na, yun na lang ang panlaban mo eh. Senior. <laughs> Yan. May kainan sa itaas, ayan. So, sige. Sige. Tayo dadaan lang tayo, hindi tayo magpipicture. Sila magpipicture, ako dadaan lang ako. O, daan lang ha, daan lang. Dadaan. <laughs> Ayan. Dahan-dahan lang. Ayan. Okay. <laughs> Tignan nyo po kung gaano kaganda na ang isang pinagmamalaki ng Baguio, ito. Mating pa ako. Kaya,
Bayad na dyan.
<laughs> 50. <laughs> Di ba, magmukha ka namang igor. <laughs> Ay. Sabi, may ano, yung mga lumilipad. Invisible sila. Yung ulo, invisible.
Sir, wala pang update kung kailan magka-close? Update mo kami, sir.
Ah. Rest muna tayo, kaibigan. Okay. Magsusuot tayo. Sandali, yung bayad.
Sir, halika.
Binigay ko na yung bayad.
Opo, sir. Nandito na.
Paano susuot ito?
Dito, sir.
At chaleco. Pagkatapos, pwede ko nang iuwi.
Dito po yung iba, sir.
Girl, halika.
Oh.
Bata.
Ano pa?
Ano, sir? 50 yung costume lang.
Pinaka the best.
Walang magbabayad. Ay, walang bayad yung
Mukha ni Johnny.
Oh, hindi naman magpapapicture.
Sir, yung address mo, wait lang.
<laughs> Oh. 50. Chaleco lang. <laughs>
Sir, dito po. Boy, halika na.
Sino pa dyan? Dito rin yung isa.
Flowers, halika na ha.
Okay.
Boy, halika na, boy.
Yung boy, dito yung isa, boy.
Boy, halika.
Ano pa susunod?
Boy, boy, dito ka, boy.
Ano pa susunod? Asan yung nagsusuot?
Sir, ako. Ay, wala na, sir.
Wala na. Ma'am. Aro, akala ko.
Kayo din, ma'am.
Hindi bale. Para tulong na rin natin sa kanila yan. Malay natin, pupunta rin sa kawang gawayan.
Halika, ma'am. Dito ka. Halina kayo, ma'am.
Nako, yan ah.
Sir, halika. Dito ka rin.
Okay. Ibig sabihin, tapos na yon? Aro, madam, pera nga ng bulaklak mo. Para meron akong ganyan. Hawakan ko lang.
Yung flower lang po sa girl, ha.
Hindi, pwede na sa lalaki. O, ito na. Oh. Soli ko na. Baka ano. <laughs> Okay, okay, okay. Magandang umaga po, Baguio City. <laughs>
Kuha ka na lang, girl, ng ano mo.
Yes mo.
Ito.
Sino pa? Ay, wala.
Meron pa lang dito, hindi ko alam ito.
Are you done, ma'am? Put it back?
50 pesos po. Oh, siya po yung nag-offer ng ano ko yan.
Mel. Yes.
Anong pangalan mo, sister?
Mel po.
Mel, dito po sa Botanical yan. Kung gusto niyo magsurot ng...
Yes po.
Sige, ikaw, sister.
Kung gusto niyo po magsuot ng ano, Igorot attire dito po sa Botanical Garden.
Hanapin niyo lang po siya.
Kahit sino po dito.
Ah, kahit sino daw. Sige po, picture tayo. Okay. Okay na yun at least. Parang ano lang. Ah, parang ano lang. <laughs> Parang ano. <laughs> Parang tulong lang. <laughs> Ah, dito, dito. Okay. <coughs> Yeah, basit. <laughs> Dito, picture muna ako dito. Yan. Ito po yung armas ng mga pandigmang Igorota. Igorot.
Dito. Wala kang costume.
Inubad ko na po.
Ay, ganun.
Pagkatapos ng sinod, binigay ko na yung 50, inubad ko na.
Ay, gano'n.
That, here.
<laughs>
This way, this way.
Oh, sige.
Dito. Yan. Ito yung armas. Walis tingting. <laughs> Ganito po yung mga bahay nung araw. Sa totoo lang. Ay, okay. Yung bang ganitong mga bahay nung araw. Lalo na po sa dito. Ikot tayo. Total, nagbayad naman tayo 50. <laughs> Biglang ganun, ano.
Maraming ganito dito, paikot-ikot. Para sa picture taking. Ayun yung mga gamit nila, kanya lang nandun. Gusto ko sanang humawak. Kaya kung magutom naman po kayo, akyat lang kayo sa hagdanan. Meron naman po silang kainan. Ito po. Pag inabot kayo ng gutom, malaki na po ang inunlad ng Baguio ngayon. Hindi kagaya nung araw. Pangit. Pero kaya habang tumatagal, gumaganda. Matagal po kasi ako nakatira dito nung araw. Kaya ako nasasabi yun. Dito kasi nagtatrabaho nung araw. Pero ngayon, retirado na. Ayaw ko na magtrabaho. Ang gusto ko, enjoy ko na lang yung aking pagka-senior citizen.
Kahit na kayo ma'am, halika, 50 lang.
Dapat pala hindi ko muna inubad. Ang tagal oh.
Pwede mo ibalik, sir. Halika.
Halos pinawisan na ako.
Halika, sir. Ibalik natin.
Joke lang. Masaya na ako doon. Okay. Gusto niyo bang makakita ng taong walang ulo? Eto, walang ulo. Lalaki, babae. Wala silang ulo. <laughs>
Hindi, nakiusap naman kami. Nakiusap kami. Kaya lang, ilalabas na yung gamit. Kaya sabihin mo kahit 1 day lang.
Merienda. Pag inabot kayo ng gutom. Lagi nang inundad po dito, ano, dati walang ganito. Pero ngayon, meron na. <laughs> Botanical Garden, Baguio City. Mga cactus. Iba't ibang klaseng cactus. Ganda, no? Ito pa, ang kaganda. Oh. Ayan, oh. Saan kayo pupunta? Cactus.
Tapon yan. Bading ka.
Oh, yun na, huwag niyo dadamputin, pabay nyo na dyan. Baka kumalat pa. Kaya nilagyan ng bakal. Dahil hindi pantay yung kalsada, kailangan nakahawak ka. Baka tumambling ka. <laughs> Okay.
Circle, circle, circle.
Sayaw Igorot. Basta para kalapati lang.
Paikot kayo, ma'am.
Sa'yo isa, sa'yo isa. Video, video, video. Ikaw.
Ayan na. Ang ganda, di ba?
Okay, sir, ma'am, dito na.
Kultura po ng mga Igorot yan.
Tapos na 50. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Senior Citizen 64, stroke nos, 6 years, PWD 6 years. God bless us all. Thank you for watching.